Wow! Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! What's up, what's up? Kumusta na kayo dyan? Galaw-galaw naman tayo dyan. Eto ako, tuloy-tuloy ako sa aking challenge at i-update ko kayo ngayon sa aking challenge. Ito yung pang 16 na araw, pang 16 na araw na pagtatrabaho ko rito dito sa aking challenge. At eto, teka muna, kung meron mga bago dyan sa aking channel, you are welcome. At wag po, bago kayo umalis, wag niyong kalimutan na mag-subscribe and click the notification bell para sa mga sunod na video updated kayo dahil marami tayong video darating. Ayan, okay. So, ano ngayon ang aking medyo maganda na. Yung 15 araw na pagtatrabaho ko rito ay medyo kaya-aya ng tingnan mula sa nakakatakot at para may mga ahas at kung ano-anong maligno, eto na. Medyo maaliwalas na at patuloy ko kayong i-update ngayon. For today's video, ano ba ang dapat kong ma-accomplish ngayong araw? Okay. So ito, nakikita niyo yung lugar na yan. Yan. Itong lugar na to, ito ang target ko ngayong araw. Lilinisin ko yan. Then gagawin ko itong compost area. Dito ko lalagay yung, aayusin ko to at dito ko ilalagay yung mga nabubulok na bagay na pinagbalatan ng prutas, ng gulay, at gagawin nating organic fertilizer. Kaya ito yung aking target for today. At tingnan natin kung ano magiging accomplishment ko. Sana'y samahan nyo ako sa video ito, sa aking pagtatrabaho. Ayun, maraming salamat po ha. At tuloy-tuloy tayo, huwag kayong bibitaw, tulungan nyo ako sa aking challenge. Okay, abangan!
A few moments later.
Ayun, ako ay magsisimula na sa aking pagtatrabaho. At medyo mainit, hindi ako nakapagdala ng jacket kaya lalaban ako sa araw ngayon. Ayun. So samahan nyo ako ha. At titingnan ko kung hanggang saan ako tatagal <laughs> sa init sa pagtatrabaho na ito. Okay, una muna, tanggalin ko muna yung mga damo and then yung mga baso-basura. Ayun, hanggang sa malinis. Okay, let's go! Kita nyo ba to? Kangkong to, kangkong. Kaya ililipat ko to para mapakinabangan. Kangkong to. Ayan, nakahuli agad ako ng mga bulate. Tingnan nyo yung mga bulate, oh. O, ayan, oh. Nahuli ko kaagad. Dito ko lalagay yung mga tebulats.
Nakita nyo to, parang ito punong pinutol dati oh. Laki. Dami pa rin basurang plastic. Pinapagpag ko, sayang yung lupa eh. Ito na ang karit ni kamatayan. <laughs> Napakalaking tulong sa akin ito. Tatanim ko muna yung ano, tong kangkong, sayang baka mamatay eh. Ayan, ito yung tinanim kong kangkong, ano na, nabuhay na. Kaya tatanim ko rin to, sayang. Ayan, okay na. Tutubo na yun. Madali naman tumubo yung kangkong eh. Back to work, back to work. <laughs> Ayan, nakita nyo? Mabilis, di ba? Ayan. Let's go! Ang dami rin lupa rito oh. O, di ba, sayang? Damo lang ang tumutubo na hindi napapakinabangan. Tataniman natin yan ang napapakinabangan. Ayan, sayang naman yan. Okay, ngayon, papakinabangan natin yan. Pag naayos na, tsaka gagawin ko yung compost area. Rest muna sandali. <laughs>
A few moments later.
Tinatanggalan ko na ngayon ng mga bubog, bato, para talagang malinis na malinis yung lupa. Kasi gagawin ko tong compost area. Pati mga kahoy na maliliit, maliliit na plastic, tinatanggal ko rin. Kailangan kasi maging healthy yung lupa talaga. Kaya yan ang ginagawa ko ngayon. So itong mga lupang ito, napaka, kumbaga organic fertilizer to. Siguradong mataba, kaya tsaka magandang pagtaniman. Tuloy-tuloy at mamaya ay ipapakita ko sa inyo yung aking accomplishment.
A few moments later.
Nalinis ko na yung, medyo malinis na yung lupa. Ngayon, ililipat ko na rito at nilagyan ko ng sapin na plastic para hindi diretso dun sa ano, dun sa semento.
Pakita ko ngayon sa inyo yung another accomplishment. Ito dating madamo. Ayan, na-discover ko na naman na ang daming lupa rito at tinanggal ko yung damo. Ayun yung mga damo na natanggal ko. Ayan. Ayan din yung mga bato tsaka bubog. Ang daming bato tsaka bubog. At ito ay ayan, nililinis ko yung lupa. Tinatanggal ko lahat ng plastic, bubog, bato. At hinahalo ko yung mga dahon na nabubulok para maging magandang matabang lupa. At yun ang isang paraan para maipakita mo na mahal mo ang kalikasan. Hindi lamang proper segregation ng basura, tamang responsableng pag-dispose ng mga basura, kundi yun din pagtatanim ay isang napakagandang pagpapakita ng pagmamahal sa kalikasan. At na-discover ko na ang sarap ng feeling kapag nakipag-bonding ka sa lupa. Ha? At talagang mararamdaman mo na kailangan mo talagang mahalin ang kalikasan. At para mapaganda rin ang paligid ay talagang yung pagtatanim ay napakagandang gawin. Kaya ayun, sana ay meron kayong natutunan sa aking accomplishment sa araw na to. Sana ay abangan nyo yung mga mangyayari pa. Sana pag okay na okay na itong lugar na to ay makita nyo rin. At meron tong complete istorya sa YouTube. Sana ay panoorin nyo po. Ayan, samahan nyo ako sa pag-segregate, pag-aayos ng lupa. Napakataba na itong lupa na to at napakagandang taniman.
Naman ang maghapon at ito yung aking day 17. Ano ba yung naging accomplishment ko sa araw na ito? Ito. So ito yung mga damo na tinanggal ko dun sa area na to. Ayan. At nakikita niyo yung lupa. Malusog na malusog na yung lupa. Napakagandang lupa niyan dahil talagang yun eh organic fertilizer. At ang dami ko rin ako ang plastic dyan. At mga kung ano-ano, mga bato, bubog. Ayan. Ngayon, napakaganda na. Healthy na yung ating lupa at malinis itong area na to, di ba? Kanina nakakatakot na parang may ahas, parang may mga ngagat na ewan, maraming mga insekto. Pero ngayon okay na siya. At ang ganda ng tingnan, sarap nang mag-stay dito. At ano ba ang aking natutunan sa araw na ito? Ayun. Naramdaman ko ang puso ng mga magsasaka, kung gaano nila kamahal ang lupa na kanilang pinagkakakitaan. Yung mga magsasaka talagang laging nakikipagbanding sa lupa. Ako kanina nakipagbanding din ako sa lupa. Talagang nilinis ko yung lupa. Talagang sinala-sala ko pa para lang talaga matanggal ko yung mga bato, bubog, mga plastic at saka kung ano-ano pa. At yun ang isang natutunan ko na talagang mahalin natin ang kalikasan. Mahalin natin ang lupa dahil itong lupa ay tinataniman ng mga bagay na kinakain natin. Kaya huwag tayong magtapon ng kung ano-ano sa lupa. Talagang gawin nating malusog lagi ang lupa. Ayun. So, ganun, naintindihan ko kung gaano kamahal ng mga magsasaka ang lupa. Ayun. At ang natutunan ko yung tiyaga ng magsasaka. Ang magsasaka ay napakatiyaga talagang yun. Talagang sa kagusto kong matapos, talagang kailangan kong magtiyaga. At yun ang napakagandang natutunan ko sa araw na ito, day 17. At yun ang isang bagay din para makita mong mahal mo ang kalikasan. Mahalin mo ang lupa, ito'y taniman mo. Diba? Maliban sa garbage segregation, magtanim ka at mahalin mo ang lupa. Yun ang isang pagpapakita na mahal mo ang kalikasan. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Sana ay meron kayong natutunan kahit papaano sa aking vlog sa araw na ito. At sana ay baka may bago dyan, huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pang video. Ayun, maraming salamat po at eto po si Coach Manny nagsasabing mahal na mahal kayo ng Panginoon, kaya lagi kayong happy, lagi kayong magpatatag, lagi kayong magdasal. Ayun, mabuhay kayong lahat. God bless you all.